Sorry kayo sa akin. Char. Kaya mga basher, mag-sorry kayo sa akin. Kasi mali-mali kayo ng mga paratang sa akin. Check!
Pinagsusorry ng komedyanteng si Ai Ai Delas Alas ang madlang people na bumatikos sa kanya matapos niyang mag-guest sa It's Showtime noong March two. Nag-ugat ito sa guesting ni Ai Ai sa Showtime kasama si Christopher De Leon para sa promo ng show nilang The Kings and I with Gabby Concepcion. Hindi pala alam ng komedyana na kaliwat kanan ang ginawang pambabash sa kanya sa naturang episode. Kaya naman sa pamamagitan ng Facebook ay nagsalita siya tungkol sa issue. Inakala kasi ni Ai Ai na kaya siya binatikos ng mga kapamilya viewers ay dahil sa paglipat niya sa G M A Network noong twenty fifteen. Sinagot ni Ai Ai ang mga malilisyosong paratang laban sa kanya ng mga haters at bashers. Matapos magpaliwanag ay humirit ang komedyante na magsorry kayo sa akin, narito ang kanyang pahayag.
Hello! Good morning mga kachaps! Nandito na naman ako. Nako, good morning sa inyo. Alam niyo ba, kaya ako chichika ngayon kasi yung mga friends ko na naging, yung dati kong mga fans na ngayon naging barkada ko na. Sabi nila sa akin, super sakit na sakit sila kasi hindi ko naman din alam na nung nag-guest pala ako sa Showtime, nabash ako. Parang sa akin, ako naman tuwang-tuwa pa nga ako kasi nakapag, ah, guest ako sa Showtime. Yung pala nabash ako. Ako naman parang ang dating sa akin, ha? Kasi hindi naman po talaga ako nagbabasa na. So yung mga basher ko, walang effect kasi nga hindi naman ako nagbabasa. So sabi nila, siguro dapat magsalita ka na kasi ang da-, ang tagal-tagal na, mga after nine years ba or magte ten years na na lumipat ako sa G M A. Pero yun pong mga fans ko naman dati na alam nila na nag-start po talaga ako sa G M A, sa Kapuso, mga nineteen nineties yun. Then year two thousand na lumipat po ako sa A B S. And then after nine years nga po, eh, lumi-, ay, hindi, after fourteen years, lumipat ulit po ako sa G M A. So ngayon ko ba lang po sasabihin o yung pong hindi mga nakakaalam na kaya ako binabash kasi wala daw po akong loyalty. Hindi po totoo yan. Kasi po, kaya wala na po ako sa A B S dati. Kasi po, hindi ako ni-renew. Last na po yun ang kontrata ko. Hindi na po nila ako binigyan ng renewal. So, hindi po talaga ako umalis. Kumbaga, nung time na nga po na yun, parang Nangarag ako kasi parang feeling ko, naku Lord, paano na kami ng pamilya ko? Wala kaming trabaho, wala akong trabaho noon. Eh ako pa naman yung breadwinner at saka kasi yung nanay ko noon buhay pa. So talagang tulalay K. Sa Ale-, sa Ayala pa kami nakatira noon eh. Tulala ako kasi parang feeling ko, Lord, paano na kami? Diyos ko, kumakain pa ako noon ng ano, tinapay tsaka kape. Yun lang yung kinakain ko tuwing umaga, tapos nakatulala ako na ganyan. Until God is so good talaga. Nung panahon na wala na nga ako sa A B S dahil hindi ako ni-renew. Ano, pumunta yung kapitbahay namin sa amin. Tinitingnan yung bahay namin sa Ayala. Kaya ako po nabenta yung bahay namin sa Ayala kasi parang, ay, yun yung paraan ni Lord na, o eto, kahit wala kang trabaho, ayan, may pera kayo ng pamilya nyo kasi nabenta ko po yung bahay namin sa Ayala. So, yun yun. So, kaya dun po sa mga bashers ko, alam nyo po, ang, ah, Scorpio ako eh. So, innate po sa amin or nasa ano talaga namin yung pagiging loyal. So, hindi po talaga ako umalis. Kaya, mag-sorry kayo sa akin. <laughs> Kaya mga basher, mag-sorry kayo sa akin. Kasi mali-mali kayo ng mga paratang sa akin. Check! <laughs> Anyway, yun po. And balita ko nga, eh, ang Showtime ay, ah, lilipat yata sa G M A. So kung totoo po yun, Showtime, welcome sa Kapuso! Yay! So, yun. Kaya next time, bago kayo mag-bash, kailangan tingnan nyo muna yung mga bagay-bagay. Alamin nyo, kasi yung mga trabaho namin, pinaghirapan namin ng ilang taon, dekada, tapos kayo, isang araw lang, sirain nyo. Si bash kayo ng bash. Hmm? Check! Okay. Yun lang. Bye.
Subalit ayon naman sa ilang kapamilya online page sa Facebook, hindi ang paglipat ni Ai Ai sa G M A Network ang issue ng pangbabash sa kanya. Kung babalikan ang mga nangyari noong twenty sixteen, nagalit ang mga kapamilya kay Ai Ai dahil sa mga binitawang salita nito na tungkol umano sa Star Cinema, na isa sa mga kalahok sa Metro Manila Film Festival sa pamamagitan ng pelikulang Beauty and the Bestie na pinagbidahan nina Vice Ganda at Coco Martin kasama ang Jadine. Kalaban noon ng Beauty and the Bestie ang My Bebe Love, Kilig Pa More nila Vic Sotto, A I I, kasama naman ang AlDub. Nag-number one noon sa takilya ang pelikula nila Vice Ganda at Coco Martin, pero tila hindi ito matanggap ni Ai Ai at para sa kanya sila ang number one. Dito na nagsimula ang issue ni Ai Ai kay Vice Ganda at sa A B S C B N.